Yes, ayan mga kapangarap kami po ay nasa ng bangka. Yan, as you can see, nasa bangka na sila. Ayan. Pupunta na po kami sa isla ba? Tawag doon? Magpapakain kami ng mga isda. Ay, sa kuweba pala, hindi isla, kuweba. I'm so sorry. Ayan, nasa bangka na sila. At ako'y nahuli kasi <laughs> ako'y may ginawa. Ayun na sila. Woo! Ang hampas ng alon. Uy! Ayun na. Ayan. Ay, ay. Ay! Ay! Yan.
Dadalawa po yan.
Ang hirap sumakay.
Pare. Gina. Mama.
Teka, sister.
Doon, doon sa gilid ka, Gina.
Ay!
Sa likod kayo.
Apo.
Doon, doon.
Saan pong likod?
Yan.
Ah.
Ayan, yan. Gina, tumabi ka kay ano.
Ito, tabi tayo ni Sister.
Oo.
Hindi ka, sister. ah.
Dito, ayan.
Yan sa papag daw.
Tayo sa papag. Aray. Baka muna, sister.
Diyan ka na, maupo ka na sa komportable.
Bakit mo?
Diyan ka na sa sister sa unahan. Di na ka pare.
Anin ko muna itong paa at puro buhangin.
Ayan, gagit na Una ka para pagka may alon, ikaw na, ikaw na bahala dyan.
Kung sa bagay, dalawang pastor naman ang kasama natin. Laduin mo, ala pa akong apo ano.
Ayan, kami po ay nakasakay na sa bangka.
Ah.
Ay, ba't ano yan? Ayan na. Medyo may hilo muna kayo sa natin mga kapangarap at tanggalin ko yung plastic. Ito natin ang ating ano.
Selfie muna bago video.
Gina, baka mabitawan mo yung cellphone mo eh.
Selfie muna sis. Selfie muna, oo, medyo tayo.
Ay, naka, naka-video po ire.
Hello, video.
Kita mo itong bata mo, ma, ano, maasahan ka.
Hmm.
Mga next year lang laki na ng braso mo.
Saan ba'y kuweba na yung kuya?
Yan, laki na. Saan lugar ba yung, ano doon ba? Saan ba yung, oh?
Ayan.
Hello.
Dito tayo.
Anong oras na ba?
Ayan, mga kapangarap, kami ay nasa bangka na at kami ay may life vest para sa ka- kaligtasan ng lahat.
Anong oras na? Ilang oras yan?
Paano niyo na kuya meron?
Hello.
Ang aming ano, captain ay isang 12 years old.
Yan.
Yan.
Buti hindi nyo hinuli yung isda at kinatay.
Pupunta dyan tayo, mamaya.
Look at the ano oh, napakalinaw po ng tubig.
Ante. Ah, boss, pakilipat po, stop ko lang po. Ma'am, issues po.
Talaga ito malinaw. Ito.
I-stop ko lang po, ma'am.
Ito yung ano, ito yung ganito yung Aroma Beach.
Ah, paano po ba?
Dito po, ka- kasya po kayo
Ay, hindi na
Ah, dito po
dyan sa ibabaw.
lumalaki.
sa Papag.
Ito yung, pare, ito yung Aroma Beach.
Ma'am, paki usog po ng konti, ma'am.